Hello mga kakintab. Ayan mga kakintab, nandito ako sa taas ng aming bubong kasi meron akong nakitang huh, bahay ng itlog. Ah, bahay ng, <laughs> bahay ng itlog. Bahay ng ibon. At nashock ako. Kumapit talaga ako. Tingnan nyo. <laughs> Kapit na kapit talaga ako dito sa bubong. Ayan, nakita nyo ba yan? Ayan, bahay. Oh, saglit lang. Kasi nanginginig ako guys. Nanginginig ako sa takot. Kasi nga nandito ako sa bubong. Ayoko talaga yung, um, anong tawag niyan? Malayo sa bubong ba? Oh, malayo sa bubong. <laughs> Kinakabahan ako. Yung malayo sa ano, sa, sa ground, yung nasa ano, kutuktok. Natatakot talaga ako guys. But I have to uh, show you guys something guys. Kasi yung itlog niya kakaiba guys, ang kulay. Tingnan nyo guys. Yan nyo. Ayan. Nakita nyo ba guys? Kulay, may pagka-green siya na may pagka-blue. Tingnan nyo. Ayan siya guys. Yan yung itlog ng ibon, apat. At hindi siya puti guys. Ang kulay niya ay kakaiba. Ayan siya. Huh. Nanginginig ako sa takot dito <laughs> guys. Oh. Dito ako sa bahay namin na ginawa guys, bago. So ito yung bago naming naunang naka, tumira guys sa bahay namin guys. Nauna sila sa amin. Ayan oh. Meron ng bahay at saka may itlog pa. Apat. Huh. Nakakatakot dito <laughs> guys. Kinatakot ako guys. Oh, nandito ko yan. Yung, yung asawa ko nandoon at saka yung anak ko naman nasa baba din. Pasensya na kayo sa kalat guys kasi uh, bagong gawa pa lang yung, uh, yung bahay ba, hindi pa tapos. Ayan. So pinapakita ko lang sa inyo guys yung itlog. At yung itlog niya guys ay color, may pagka blue, green, blue, blue, green. Klaro ba guys? I-ano ko nga sa kabila. So ayan siya guys. Nakikita nyo ba? Ayan. <laughs> Ayan yung bago na nauna sa amin guys. Na nakatira dito sa bahay namin guys, nauna. Yan, may mosquito pa oh. Daming mosquito dito. Okay. Oh, baba na ako guys. Ayan guys, ipapakita ko lang sa inyo guys. Ito yung uh, nauna sa amin guys na, na nakatira sa bahay. Ayan siya, itlog na color ano siya. Yung kulay niya ba guys ba, hindi puti. Puti naman yung kulay sana. Ewan ko lang bakit kaya hindi to puti. Bakit first time ko itong nakita guys na ganitong kulay ng itlog.
O sige guys ha, baba na ako guys kasi natatakot na ako dito.